Pagiging kampante. Alam niyo ba ang pagiging kampante ang isa sa mga pinakadelikadong ugali na nakakasira sa samahan at relasyon ng tao? Pagkakampante. Nakilala ko po si Lord ng mas malalim nung single pa ako. Naging parte po ako ng Lingkod ng Panginoon. Ito po ay grupo ng mga single na Kristiyano at isa sa mga tumatak na payo ng mga leader namin ay yung kasabihang always outdo each other in service. Sa Tagalog, parati raw dapat naming sikapin na higitan ang bawat isa sa pagsisilbi. Kung merong kapatid na nagbigay sa akin ng tinapay, ay hihigitan ko yan at babalikan ko siya ng dalawang tinapay na may kasamang cheese whiz. Yan ang tatak ng isang lingkod ng Panginoon. Yung ugali ng pakikipaghigitan na yon ang nagturo sa amin na hindi maging kampante. Parati mong iniisip kung paano ka ba magiging mabuting lingkod sa labas at loob ng grupo para makita ng iba yung generosity ng Diyos sa iyo at sa buhay mo. Kaya naalala ko po ito nung pinagninilayan kong ebanghelyo ngayong araw mula sa Lucas, Kabanata six, talata seventeen at talata twenty hanggang twenty-six. Ito yung katumbas ng sermon sa bundok na mababasa natin sa Mateo. Pero sa Ebanghelyo ni Lucas, ito ay kilala bilang pangaral sa kapatagan. Nasusulat dito na bumaba raw si Jesus kasama ng mga alagad at napakaraming tao sa isang patag na lugar. Itong mga taong ito ay mula Judea, Jerusalem at mga baybaying bayan ng Tiro at Sidon. Doon, tumingin si Jesus sa kanyang mga alagad at sabi niya, "Pinagpala kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Pinagpala kayo ngayon ay nagugutom sapagkat kayo ay bubusugin. Pinagpala kayo ngayon ay tumatangis sapagkat kayo ay hahalakhak." Kasunod niyan, makalipas ang ilang pang talata, nagkaroon siya ng dagdag na pahayag na kasalungat ng nauna. Dito po ang sabi niya, "Subalit kay saklap ng sasapitin ninyong mayayaman, sapagkat tinatamasa na ninyo ang inyong kaginhawaan. Kay saklap ng sasapatin, sasapitin ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo ay magugutom. Kay saklap ng sasapitin ninyong tumatawa ngayon, sapagkat kayo ay magluluksa at tatangis." Kapatid, dahil si Jesus ay espiritual na guro, pagnilayan din natin ang espiritual na kahulugan ng mga sinabi niya. At hindi lang po yung literal na ibig sabihin. Itong mga pahayag na to ay hindi criteria o pamantayan kung sino ang pagpapalain ng Diyos. Hindi porke mahirap, gutom at nagdurusa ay mas mahal na agad siya ni Jesus. At hindi naman po porke mayaman, busog at masaya ay hindi na makakasama sa paghahari ng Diyos. Ngayon po, babalik tayo dun sa pagiging kampante. Ano bang sinasabi ko? Di ba, pag busog tayo, di na tayo nag-aasam ng pagkain. Kapag ikaw, tayo ay mayaman na at masaya, di na tayo masyadong nagluluksa sa ating mga kakulangan. At hindi na tayo naghahangad ng higit pang kaginhawaan. Pero kung tayo po ay gutom, Di kontento, naghihirap, doon tayo naghahanap ng higit pa sa kasalukuyan nating estado sa buhay. Ang tinutukoy po ni Jesus dito ay hindi ang material nating tagumpay sa buhay bilang tao, kundi yung espiritual nating kayamanan. Dahil mabuti para sa isang Kristiyano na, pag, na patuloy maging gutom sa tinapay ng buhay, na maging dukha at maglimos para sa grasya ng salita ng Diyos, at magluksa at hindi maging kontento hanggat hindi natin lubos na isasakatuparan ang mga utos ng Diyos para sa atin. Tulad po ng kwento ko kanina sa pagiging isang miyembro ng lingkod ng Panginoon. Itong kaugalian ng isang gutom, dukha at nagluluksa ang magtuturo sa atin na hindi maging kampante. Dahil ang gutom ay kinakailangan kumain, ang dukha ay kinakailangan kumita, at ang nagluluksa ay kinakailangan maging maligaya. Ano bang tinapay na ihinain sa iyo ni Jesus? Ano ba ang kayamanang gustong ibigay sa iyo ni Jesus? At ano ba ang kaligayahang handog sa iyo ni Jesus? Ang mensahe niya lang sa atin ngayon siguro, kapatid, ay huwag maging kampante kung nasaan tayo sa ating pananampalataya dahil meron pang higit pa para sa atin dito sa mundo at lalong-lalo sa mundong ibabaw. Magandang araw, kapatid. Salamat sa pakikinig. Ako si Gerard Paul Gerard Sara. Ito ang Landas ng Pag-asa.